Hello guys, good morning. What's up mga katadtad? Nandito na ako ulit sa Pilipinas.
Ay, siyempre, kundi na doon, nag, naglipat sila sa maluwag sa Cebu.
Tadtaran ulit. O, di ba? Ah, uh, trabaho ulit. O, kaway-kaway muna dyan. Nandito na si Boss B ulit. Up. Okay. <laughs> What's up mga katadtad?
Hello!
Hello, katatapos ko lang magbaklas ng kalahating baboy.
Tao na lang.
Hi, Mami Ding! Kaway-kaway sa vlog ko! <laughs> Tawa-tawa si Althea, oh.
Hindi ka nagdala ng isa?
Magkano niyo?
Hello, what's up mga katadtad? I'm back! Panibagong hanap ko na naman tayo ngayon.
Paso-paso na naman. Sampo, oh. Sampo, oh.
Ipon na naman ulit.
May kalahati yata doon.
Pag-i-video si Jojo, yung followers ko.
Hey! Pa-subscribe ako.
So yan sa mga followers ko dito.
Ato, kay kay kalamig na na.
Hindi, hindi mainit pa yan. Bago lang yan.
Mga katadtad, nandito na naman ako ngayon.
Bago lang yan.
May kalahati.
Mga katadtad, I'm back.
Konti yung nabawas eh.
Ayan.